Oo.
Ay, malal
Ayan. Papalinis ako ng kuko ko sa kay Ate Ami.
malalum.
Kasi namamaga siya.
Kaya ayan, ayan na, ayan na yung bed. Ayan, yan sinasabi ko.
Bibili ko na to.
Maganda talaga pang tatlo yan.
N- Nilabas ko na, ay kabilaan.
Tagal kasi ni Besh.
Nilabas ko na, hindi ko pa rin na ano.
Kaya sabi ko sa Ate Ami na lang. Kasi ang tagal ni Besh. Tsaka ang sakit na talaga, Diyos ko. Kagabi na.
Tiisin mo lang yan dahil sa boots yan.
Nagalaw kagabi ka rin. Oh! Yapon, sakit.
Ayan, ayan.
Bakit?
Sige to. Lalo pang na ano sa boots.
Hmm?
Tapos nakaboots pa ako kagabi. Tapos ang layo.
Inipit mo pa.
Tapos ang layo pa ng nilakad namin. Naku po. Eh, nagalaw pa kagabi. Ay, sakit talaga.
Bakit inano mo kagabi? Ikulkul mo?
Hindi ko kinulkol. Paghiga ako, naip, naipit ni Rene, pagdantay ni Rene.
Bumaon na ang bumaon.
Pumurol agad dun sa ano?
Dikit sa balat.
Oh, dikit, dikit ba?
Sa, hindi. Malalim.
Lalong naipit sa ano.
Sa boots.
Yung dalawang kanina, grabe ang mga ingro.
Lagi ka naman kasi nagsasapatos eh.
No, lagi ko nakasapatos, diba?
Hmm. Hindi na yung panundot na ti Ami eh. Yung matubig.
Pumurol na.
Ang ganyan, ganyan talaga ka ano.
Pinang-ad-ad na yan ng ano kanina, mga ingro.
Wala na. Eh, saan mo ulit?
Ga- Ganyan, ganyan ka lalim yung ano.
Carborundum pa naman eh. Nakaramdam pa rin pala ng sakit-sakitan.
Oo naman.
Sa akin, masakit na kaya naglinis-linis na ako kanina.
Ako naglinis ako kanina, hindi ko, ay, hindi ko kaya talaga.
Hindi mo kaya?
Hindi ko kaya kanina anuhin. Sundutin.
Ako pag masakit ang kuko, kaya ko. Huwag lang ako magpakulkul sa iba ng kuko ko.
Hindi ko kaya. Sinundot ko yung kanina eh. Sabi, kaya sabi ko, babad ko na lang ate Aming ha.
Natuyo man ang babad mo.
Oh, ito eh, nakapag-system na ako eh.
Sino, sino ang nakadami na dyan?
Wala pa.
Parang parehas kayo mamaya.
Ako nakasistem na ako, babad ko na lang. Kasi nauna naman ako sa kanila eh.
Maganda lang kasi mag-sustain eh. Huwag na mag-Brazilian.
Wala na ba sila niya?
Masakit sa ulo ang Brazilian.
Dikit na dikit sa balat eh.
Mm.
Yung itsura niya, oh.
Natagalan, nanggigigil, nanggigigil.
Ang itsura ng naglinis sa akin.
Yung hiwi-hiwi na ba, bakit subo na?
Naka, nakangiwi yung <laughs>
<laughs> Gihubak na, gihubak.
Hinika. Hinika siya, oh.
Para si Aubrey.
Nasisi pa yung boots ko.
Hindi nakabuhok eh.
Dalawa ba naman kinatay nito? Yung matanda tsaka yung ano.
Ang bagal ko.
Hindi rin ako nagpapahasa ng kuko ko. Kahit nahasa ko lang din naman yan.
Pinupukpok din yata nila pag naghasa eh. No?
Inuubos, inuubos.
Hmm?
Kaya di ba, imbis na matilos pa, ano na, padumpol na.
Kaya nga.
Pawala na ba yung... Tignan yung akin.
Mga niper ko.
Yung akin isang dangkal yung ganyan na, ganyan lang yung kaliit, oh.
Ay, ito yan. Yan. Nanigas. Nanigas ang tiyan ko.
Baka may laman yan.
Kasi nagna-nervyos din.
Kakasi tumingin.
Oo.
Abangan mo na lang.
Nagbibideo nga ako.
Nagdadalang tae kasi yan, baka makunan mo.
Mamaya nagdadalang tae ka pa eh. Oh.
Ayan, hindi.
Meron pa yan.
Hindi pa yan. Meron pa yan. Mas pa.
Kuko pa nga lang kinuha niya, wala pa nga dry skin eh.
Ayan pa oh.
Wala. Ayan. Pailalim kasi yan, oh.
Mm-mm.
Ah!
Mm.
Ay!
Ano ba yun?
Ay! Tika lang, te. Tika lang, te. Ay, ginawa ko.
Ba't ka naman natatakot? Hindi ka man natakot magsugat ng customer eh.
Takot ka.
Agay, agay, wait lang, te.
Kailangan talaga yan iaangat kasi ano.
Parang hindi siya nagmamanicure, no?
Agay, wait lang, te. Wait lang, te.
Parang hindi rin siya naglilinis, Ate Ami, no? Kuyaw-kuyawan ko siya.
Ay, sakit talaga.
<laughs> Sakit talaga kay hanggang dito.
Kaya nga ito.
Ay, tiyan, may pula ng ano mo.
Na ano na?
Tapos nalamog pa.
Ilang linggo na.
Isang buwan.
Ay, oo nga, buwan na pala. Yan kasi pag kailangan magsapatos sa bihira lang.
Wala, sugat na nga pala, te, oh.
Asa ay sugat dyan, manicure yan. <laughs>
Cutex man yan.
Pasaway na to. Nakakita ng pula sugat na daw.
Wala pa man tumutulo eh.
<laughs> Lee, Elvira ka.
Kailangan may tulo. Dalawa ng pula ini.
Ba't akala mo ako hindi talawan? Talawan din ako.
Ako kaya hindi ako nagpalinis eh. Hindi ako talaga magpalinis ng ano, kaya nadala na ako sa kasama namin dati. Ganda ng kuko ko, gisugatan man, kaya pinalalim pa.
Uh,
Ang ringkat.
Tapos namaga pa.
yun ang ano dun.
Namaga yung kuko ko.
Hindi yun. May natira ron kaya nagmaga.
Ganda-ganda ng kuko ko, square talaga yan. Ang haba.
Ang laki ng, ang haba ng tubo, te, no?
Mm. Lalim, di haba.
Lalim.
Tanggalan mo na kasi ng cutex yan.
Huwag na para kunyari dugo. Hmm, takot niya eh. Hmm, kunti na lang yung kagat. Baka ma... Ay, di, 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 di.
Parang may tinik, parang may tinik pa naman, no? Pag uh, ano,
Oo.
Masakit.
pag masakit, parang may tinik.
Uy, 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 uy. Uy, te, tika lang, te. Tika lang, te.
Wag! Ayun na nga, nahuli ko na eh.
Huli ng isda.
Mahirap kasi pag tinigilan mo, pag, pag kailangan tanggalin.
Uy, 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 wait, wait, wait lang, te.
Pero mo nga, te, bago,
Te, kina ay, kinakabahan ako, te. Wait lang, wait lang.
Huwag kang magulo kay inaangat ko.
paano naman siya makatanggal yan?
<laughs> Paano ko matatanggal yan? <laughs>
Hindi naman matatanggal, napatigil-tigil.
<laughs> Ah, iangat mo na nga eh. Paano mo ba tutulak? Kinihila din niya yung paa niya. Bisit talaga itong babae na to. <laughs> Wala magulo kay mama. Imbis walang sugat, iniingatan nga huwag magsugat.
Oo. Nagagalaw niya eh.
Lalim. Eh, wala pa sa kalahati. Meron pa. Cut ko na to.
Ako, ang galing kong, ang galing kong mananggal ng ganyan, pero pag ako tinanggalan ako,
Gagat.
Katawan ka na.
Siyempre talagang ang sakit naman.
ako talaga ako.
Oo nga, masakit pag sa sarili, pag ikaw ang tinatanggal.
Hmm. Hindi ko pa to. Oh, oh. Dry skin na lang to.
Grabe ka nga, makatanggal kay Aubrey eh.
Natanggalan mo na ba yun?
Oo.
Grabe man dry, dry skin talaga nun. Ang lalalim.
Two weeks, two weeks ka lang dapat.
Ay, iti!
Hmm, ano yun, ti?
Katalawa naman po ano yun.
<laughs> Ano yun, ti?
Tinatawanan lang.
<laughs>
Kabila pa daw.
Ano yun, ti?
At yung isa patanggalan mo na rin para ano.
Oo.
Hmm.
Paisa-isa ka pa lang. Maginhawa naman yung pagkatanggalan.
Tapos na, ti.
Isa pa daw.
Lilinisin na lang yan, ti.
Wala na.
Maputol. <laughs>
Ano, tanggalan.
Itsura ng ano, tinanggalan. Oh. Grabe, ang sakit talaga.
Dali lang, dali lang. Wait lang, sandali lang.
Ang lalim ng mga ano ko. Ang lalim ng mga ingrown ko. Tapos, nag-boots pa ako kagabi.
Go.
Kaya ayan nangyari.
Nalamog lang naman siya.
Aray.
Meron konti pa yun.
Kailangan.
Madilim pala doon ang mga teacher-teacher, no?
Oo, madilim.
Sino kaya si Jersey? Nakilala yung isang bakla na
Kasi isang buwan, isang buwan na siya.
Star.
Ngayon ko lang ulit siya napalinis. Kasi medyo busy-busyhan kami. May dry skin pa talaga siya. Ramdam ko pa talaga yung dry skin pag pinipisil niya ni Ate.
Ka nakatulog ka, ti Ami.
Pag pinipisil na Ate Ami, nararamdaman ko dry skin na masakit sa may bandang.
Anong pangalan ng Anong niregalo ni bakla sa iyo? Eh, si bakla ko nakakuha sa iyo, ano?
Akin?
Oo.
Oo.
Ito, ito, itong bakla nito?
Yeah. Oo.
Mao ba itong mga regalo? Sa ako, ako, wala gin maawat o ito.
Si ma'am kasi ang taas ng budget.
Okay lang naman.
Yan nakadawat sa imo mga oh, swerte.
Patingin sino nakatanggap sa akin.
Wala, ang lakas ng dugo sa loob.
<laughs> Umayos ka.
Ito, ate na.
O ano, pakiramdam.
Aray.
Okay na yan?
Ang swerte naman nakatanggap.
Hoy!
Ito dito ko, te, oh. Ito, oh.
Hmm, patikin ko yan.
Sa iyo, ate Amin, ang natanggap mo, aking mga baso, anim na piraso.
Yung anuhan ng alak,
Magkano lang yun?
Wala gani, yung tig twenty nga baso.
Agoy. Yung dyan sa unahan, dito lang, dito lang, dito na lang, pero dito wala na.
wala na yan.
Nandito na lang umasakit yung para sa ilalim.
Basta bukas, ipicturean ko yung ano.
Alam mo ba't nasakit yan? Yung pinagbaunan yan. Wala na yan, oh. Ang linis, oh. Pwede ano yung magbubukas yung ano mo. Oh, wala na, oh.
Ito ang nagregalo, oh.
Yan, isa pa yan, te.
Ito ang nakapagregalo, yung may dalang regalo, oh. Yan ang kain na yung yung napunta, regalo niya punta sa akin. Ito may puro, ano.
Sabi, sabi nila baka daw walang mga mahirap na kasi. Bakit mayaman ba tayo? Pero kung ano na, kung ano kasi yung sinabi, yun ko talaga ginawa. Kasi nga, syempre,
Hindi, sa atin kasi. Eh, sa kanila nga.
ay, nagulat ako, hala.
Ayan, oh, yan, yan, yan siya. Yan, yan, pinagregalo niya. Dait, dait na mga puro baso. Yung baso na kulay pula nga tig sa twenty, gani sa ni Randy. Sa Manila, yung nakuha natin sa hagis-hagis, di ba yung sa may kapilya?
Oo.
Oh, dito.
Piste.
Nakasiksi pa naman yan.
Oh, bukas palikod niyan. Pero yung ano, yung nakabunot sa akin, yung nakakuha sa akin. Swerte nun.
Baka ano mahalaga niya sa'yo?
two hundred plus yung ano, yung, wala tayo mag-